Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung papaano gumawa ng multiple plant in one pot. Kailangan po well-drained ang inyong paso. Ayan po, yari na po ang isa nating paso. Hello kaplantito, kaplantita! Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung papaano gumawa ng indoor plant na mga halaman. Gagawa ako ng multiple plant in one pot para sa aking indoor plant. Kasi ang aking snake plant na malaking malaki ay nanganak na ng dalawa. At yung iba ay talagang nabiyak na yung aking paso. Ito yung paso niya, maliit na. So, bumili ako ng malaki. Kailangan po well-drained ang inyong paso. May butas, maraming butas para hindi magstagnant ang tubig sa loob at hindi marutrat ang inyong mga halaman. So, snake plant at saka money plant. Ito po ay golden pothos na puro lahat money plant. So, gagawa tayo ang aking mga ingredients sa aking potting mix. May dahon na akasya sapagkat ayun ang akasya, yung nalalaglag na dahon ng akasya, inipon ko at pinabulok. Ito na po, oh, panghalo sa lupa para maging buhagag, para well drained ang ating mga halaman. Pag malaki kasi ang paso, makakahinga sila at makakaugat kaagad. Yan. Malayang makagalaw ang mga ugat sa ilalim. Kailangan ho hindi masyadong baon sa lupa ang inyong snake plant.
So, dalawang snake plant ang ginamit ko. Lalagyan natin ng golden pothos sa paligid. Para maganda, ayan po ang ating golden pothos. Ibabaon lang natin paikot. Ayan. Hindi po kasi ako makalabas sa garden ko. Kaya indoor plant ang gagawin ko. Napakaganda po nito pag tumaba. Yan. Kailangan na matakpan mo yung pinaka-ugat ng money plant mo or golden pothos. Pagkatapos nito, didiligan mo para tumubo ka agad. Mabilis lang naman, lalo ngayong tag-ulan, hindi mahirap itanim ang golden pothos. Buhay ka agad pag maulanan. Ayan po, yari na po ang isa nating paso. Tapos nito, didiligan lang po natin yan. Ayan. Hindi mahirap alagaan itong halaman na to. Napakaganda. Di po ba? So, gagawin natin sa tatlong paso. Salamat talaga sa anak ko dahil ibinili niya ako ng malaking paso. Hinanapan niya talaga ako. Kasi kailangan, kailangan ng mga snake plant ko na naglalakihan na. Lagyan niyo po muna ng konting lupa sa loob. Ayan. Iayos ninyo para gumanda ang inyong snake plant. Hawakan ninyo mabuti para hindi magtabingi. Kailangan napagitna siya.
Yan. Ganon din, lalagyan ninyo ng golden pothos sa paligid. Pwede ring ibang halaman. Katulad po nito. Ito, yan. Pwede rin yan pandekorasyon sa gilid. Yan, buhay na yan. Napakaganda kasi ng golden pothos na pandekorasyon. Pag mahaba na, paikot-ikutin mo lang siya. Mabaon lang ng konti ang ugat, buhay na. 1 week lang, pwede mo nang i-display sa loob ng bahay mo. Sapagkat buhay na kaagad ang golden pothos mo. Ang snake plant naman, pag hindi marutrat, napakatagal ng buhay. Ayan, nakadalawa na po tayo. Yan. So, isa na lang po. Sana magkasya. Yan. Itong mataas, ipagitna natin. At ang dalawang medyo maikli, nasa gilid. Wala pa palang lupa sa loob. Kailangan natin lagyan muna ng lupa, konti. Tandaan po ninyo, kailangan well drain. May butas ang inyong mga paso bago ninyo taniman. Yan, lagyan natin ng mataas. Pinakamataas.
Hawakan ninyo ang inyong halaman para hindi magtabingi. Iayos ninyo. Yan. Tamang-tama ngayon sa tag-ulan yung paglilipat ng mga halaman ninyo, mga indoor plant. Pwede ninyong gawin sa tag-ulan yung mga ornamental plant ninyo kasi madaling mabuhay. Kapag mainit ang panahon, hindi pwedeng mag-transplant o maglilipat ng mga halaman. Kasi mamamatay lang, masasayang lang yung inyong pagod, mamamatay ang inyong mga halaman. Kaya mainam talaga tag-ulan. Ayan. Idiin ninyo ng konti para maging stable siya. Ayan. Salamat, nagkasya ang lupa ko. Tamang-tama. At paikutan natin ang ating mga pothos. Ibaon ninyo yung pinaka may ugat para madaling mabuhay. Ayan o, may mga ugat o. Ganyan o. Yan.
Ayan po. Tapos na po ang ating indoor plant na snake plant. Multiple plant in one pot. Ayan po. Napakagandang pang indoor plant. Pang corner at saka kahit sa sala, sa kwarto, o kung saan ninyo gusto, sa terrace nyo. Ayan po. Napakaganda, di po ba? So mga kaplantito, kaplantita, gawin na rin ninyo kung meron kayong halaman katulad nito. Hanggang sa muli po, huwag po kayong makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page. Hanggang sa muli po, bye-bye po!